Guys, ito nga pala yung aming accommodation dito sa Jeddah. Nakakalungkot mang isipin na yung ibang mga kasama natin ay mag-i-exit na. At ako, matagal na rin akong dito sa abroad. 14 na taon na. At yung iba ay umuwi na at tayo na lang ang natitira. At heto, yung kasamahan natin na ibang lahi ay babalik na sa kanyang lugar, sa kanyang bansa.
ايوه.
Ready? <laughs>
ان شاء الله بكره.
Bukra?
ايوه.
Kepada
آه، هذا 20 25 25.
25
ايوه، هذا 7 كيلو.
7 kilo guys.
ايوه بس.
Hada offer, hada kilo 50 kilos?
آه. اي كيلو هذا كله 50.
Kamsin 25 25.
ايوه، 25 25.
Badan Sabah.
هذا 7 كيلو.
Ayan siya. What's your name?
حسين.
Hossein. Goodbye, Hossein. How many years Al-Mualam work?
ان شاء الله. هذا 3 years.
Ha?
3 years.
3 years. Ada pi katirada save pulus money.
فلوس ماني هذا 3000، 3500.
Talata. 3,300. Kepada Al-Mualam sukul kwais.
اي الله، الحمد لله كويس.
<laughs> Inta married o kalas married?
بس لا، ما في ميريت. بنغلاديش رو بعدين ميريت ان شاء الله.
Maiji tani hena.
لا، ما يجي ان شاء الله. شوف هذا راتب زيادة بعدين ان شاء الله ثاني نفر ان شاء
Tani sorry ka.
الله. ايوه، ثاني شركة ان شاء الله.
Aywa.
بس هذا حسين.
Your name Hossein? Hossein.
بس هذا معلم، هذا فلوس هذا قليل.
Hada talata syar. Inta kalam talata syar, talata syar, talata sana. Syukul hada pi pulus katir iji hena Saudi o lema pi.
ايوه ان شاء الله.
Pi?
في.
Hada talata sana 3 years.
ايوه، 3 years.
Work in Al-Mualam have save money back.
ايوه شوف في.
Pi? Guys. At hayan siya guys. At ito nga pala si Hussein at Bangladesh ay mag-exit na at tayo'y nandito pa rin. <laughs> 14 years na pero siya 3 years lang dahil mag-aasawa siya. Ganyan yung mga Bangladesh. Ang sisipag nila, magtsatsaga sila magtrabaho at ilang taon magsasakripisyo at uuwi sa kanilang bayan, sa kanilang sinilangan sa Bangladesh. At kahit na ganyan sila at Talagang hard work sila sa kanilang mga trabaho. Yung iba nagpapa part-time, yung iba namumulot ng mga kalakal, mga at saka mga tinapay na pinatuyo at pinapakilo nila yan para may kitain sila. At ayan na nga at uuwi na yung ating isang kasamahan sa trabaho, sa kumpanya, at nakakalungkot man na tayo'y nababawasan at nababawasan na. At ito yung mga kasamahan namin ay nagtrabaho ngayon. Ayan, wala na sila. At nasa work at siya ay andyan. At uwi na sa kanyang bansa ang Bangladesh. Ayan.
ইনশাআল্লাহ।
<laughs> Sobrang.
ওকে, ইনশাআল্লাহ। يلا
Ayan.
يلا ইনশাআল্লাহ।
Ayan.
ইনশাআল্লাহ।
Inta kalam ada family Bangladesh.
أيوة Family Bangladesh আলহামদুলিল্লাহ كويس بس هذا أنا ثلاثة أخو هذا اثنين.
Ger Bangladesh. Kalam family, kalam almualam sadiq kullu.
এই هذا বাংলাদেশ আলহামদুলিল্লাহ। সবাই এখানে ভালো আছে। বাস আমি চলে যেতেছি ফ্যামিলির কাছে, কারণ ফ্যামিলি অনেকদিন বলছে যাওয়ার জন্য, এই আর কি। আল মাল্লেম আদা গেরমিস كويس মাররা। বাংলাদেশ বাংলাদেশ কালাম বাংলাদেশ। আমি হচ্ছে বাংলাদেশে যাইতেছি আর কি, বিয়ে করি নাই তো, বিয়ে করে তারপর হচ্ছে আবার আসবো অন্য শরিকাতে। মোয়াল্লেমা হচ্ছে রাতে কমায়া, এই কারণে হচ্ছে বাংলাদেশে যাওয়া আর কি। ইনশাল্লাহ সৌদি আরব।
Ay, syukran. Ayan at aalis na siya. At alhamdulillah.
ইনশাআল্লাহ, ইনশাআল্লাহ, আলহামদুলিল্লাহ, ইনশাআল্লাহ।
At good luck to you, my friend. At ayan guys, at uuwi na daw siya sa kanyang bansa at nagpapasalamat siya sa Almualam na napakaganda ng aming kumpanya na ito at siya ay nabigyan ng lahat ng kanyang beneficial, kanyang pamasahe, ang kanyang benefits na 3 taon at nakuha niya. At ayan, maraming maraming salamat sa aming kumpanya at ayan at isa na rin na nagpapatunay na ang aming kumpanya ay napakaganda at nagpapasalamat din ako sa aming kumpanya at heto, nandito pa rin ako at sumasahod. Okay naman ang aming mga, ito yung aming bahay, ang aming insurance, mga benefits, vacation leave, at ang mga health insurance. At ayan nga. At nakakalungkot man isipin na nabawasan naman tayo ng Mga kaibigan na ibang lahi at heto pa rin tayo, lumalaban at nagtsatsaga, nagtitiis sa ating trabaho para kumita at para sa pangarap natin, sa ating pamilya. Ayan guys. Maraming maraming salamat. Enjoy watching. <laughs> Pobreng Kapampangan ulit.